Ito talagang ano guys, trabaho na walang ano eh, kinikilalang araw. Kahit ano, day off mo o hindi day off, eh talaga mapapalaban tayo sa paglalaba. Kaya oh, ayun, sinimulan na natin. Dahil wala tayong asawa ngayon, kaya no choice, kailangan tayo kikilos. Sa mga lalaki na naglalaba, sure ko na mababait yan. Gaya ko, yan, naglalaba ako. Kasi nga naman wala tayong masuot. Eh, may trabaho na naman sa Lunes. Kailangan natin na malabhan to lahat, no? Pangit naman pag hindi mo nilalabhan, di ba? Baka mamaya yung kasa katabi mo makaamoy sa'yo na walang laba-laba yung ano, pantalon, damit, ano pa man dyan. Kaunti lang tayo na paglalaba. Yan. Wala si misis eh. At hindi pwede tayo na mag-ano tayo, magdepende sa mga kababaihan, no? Lalo na sa mga asawa natin. Kasi kakaawa din mga yun. Ang daming inaatupag sa bahay. Dami nilang trabaho. Mas maigi tayo siguro mga lalaki kasi malalakas man tayo. Kita tayo ang maglalaba. So pagkatapos ng maglaba, magluto ako ng ulam ko. Kasi mag-isa lang tayo ngayon, no? Nasa boarding house na ngayon naglalaba. Ito talaga ang trabaho natin, mga lalaki. Tayo kasi nagsuot nito, no? Kaya, mm, no choice tayo. Maglalaba at maglalaba tayo.
Kanina pa ako naglalaba eh. Eh, ngayon ko lang naisipan na mag-video ako. Kasi wala akong i-upload sa YouTube. Ilang araw na akong busy. Kasi sa trabaho namin pag month end, super busy. Halos wala nang kainan, no? Kakalimutan ng kumain or walang time. Kaya pasmo-pasmo talaga ang inabot. Yun talaga mga trabaho pag sa ano pa, mga lending. Ano yan eh? Natural talaga yan. Mga trabaho, mga ganun. Ang tagal kumain. Kaya mahirap ang trabaho namin. Pero salamat pa rin tayo, may trabaho tayo, no? Ang daming tambay ngayon. Kahit man lang may ano tayo, pang tulong sa pamilya natin, no? Makasustento tayo. Ang hirap pag ikaw isang pamilyado at wala kang pangsustento. Eh, itong mga babae pa naman ay magalit sila pag wala kang maibigay na pera. Kasi pera-perang labanan dito eh. Lalo pa't nag-asawa ka. Ano ipakain mo? Diba? Kailangan din natin magsipag. Kasi pag tamad ipairal natin, wala, wala tayong mapala dyan. No? Gutom mabuti natin. Kailangan natin magsipag. Yan talaga ang buhay, no? Hindi naman tayo mayaman para magpakahayahay dyan, di ba? Kaya kayo tayo. Kaya magagawa. Pinanganak tayo mahirap. Kaya talaga mahirap eh. Kaya kung anong marangal na trabaho, gagawin natin para sa ating pamilya at kinabukasan sa mga anak natin. Walang kasimple yun. Kailangan natin ang sipag at tiyaga. Pwede na walang ganun. Ginagamitan natin brush kasi yung ano ko kamay ko, ma, ano, ma, mahiwa. Tsaka ma, ano siya, sakit na. Yan talaga buhay natin.
Hindi basta-basta ito na trabaho. Kaya yung mga babae talaga, no, kawawa din talaga. Lalo, lalo pa't ang dami nilang labahin. Kaya kayo mga boys, kaya nyo maglaba. Hindi pwede na maki yung asawa lang natin ang palabahin, no? Kasi mas malakas tayo kumpara sa kanila. Oo. Saan yung lakas nyo? Gamitin nyo sa paglalaba. Mga boys, shout out sa inyo dyan. Kung tunay ka na lalaki, kailangan mo maglaba. Yan sa akin ang definisyon ng tunay na lalaki. Kailangan marunong ka maglaba. Hindi pwede na nakadepende ka lang sa asawa mo na siya lang palagi naglalaba sa mga dumi mo. Ano, sa mga damit na sinusuot mo na. No? Kaya may, kung may mag-challenge sa akin ng laba dyan, okay, go tayo. Laba challenge. For the boys only.
Kayod tayo ng kayod. Malapit na to. Natapos. Whew. Para naman tayong sumisid sa dagat nito. Kapoy. Kapoy. Charo, di ka makuha pag nagbulinga ka. Huh, kapoy na eh. Wala ba? Di basta-basta. Huh, sa wakas. Tapos na rin. Ah. At ito yung natapos natin. Ayan. Ayan o. Ayan. Meron pa. Ayan. Ayan. Maraming salamat sa panonood. God bless.